Binibida ng lalawigan ng Occidental Mindoro ang mga magaganda nitong pasyalan. Ang turismo ng lalawigan pinalalakas pa upang makaakit pa ng mas marami pang turista. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Ito ang malaparaisong Aroma Beach ng San Jose, Occidental Mindoro. Hindi pa man lumulubog ang araw pero dinarayo na ng mga residente. Mapa-barkada o pami-pamilya man, enjoy sa swimming at picnic. Libre at malinis kasi ang dagat. Kasama sa mga nag-beach ang pamilya ni Tatay Willie. Nagbabad agad sila sa dalampasigan matapos masuspende ang in-person classes sa mga estudyante.
Kasi sir, sa init ng panahon, nag-ayaan kami na pupunta kami ng dagat para maligo yung mga bata. At saka habang naliligo, nag-iihaw din kami.
Dahil wala ngang pasok, sa beach na rin nag-relax ang dalawang ito.
Kasi po minsan sa bahay, puro cellphone na lang po na cellphone. Mas maganda po sa labas, enjoy nyo po.
Stress therapy po, tsaka kumbaga yung paligid po, ano po, peace, tsaka ano po, kumbaga malamig po yung simoy ng hangin dito.
May mga lover din na sa beach na nag-date. Agaw eksena ang couple dahil nakasombrero at nakapayong pa habang naliligo.
Alam naman po natin na delikado po yung ano ng araw. So, siyempre mas ano pa rin po, kailangan na may magpo-protect sa skin natin. Saka sayang din po yung sabon. Masarap mag-swimming pero skin care is life. Usually po is nakasombrero po talaga ako maligo sa dagat, sa pool. Pero ngayon po talaga, pinagdala niya po kasi talaga ako ng payong. Takot din po siya mangitim.
Totally, ngayon pa lang po kasi sobrang init po talaga eh. Parang kami pa lang po yata yung gumawa. <laughs>
Hindi lang mga local ang nagawi sa beach. Spotted din ang dalawang foreigners na ito na nagmula pa sa Papua New Guinea.
Especially here in San Jose. This is our first time to be in San Jose also. So this is a little bit cool place, nice, very nice. People can come and enjoy. People are here cool. We enjoy the sea and also the people, and the people they greet us, and we also really enjoy. Yeah, enjoy being staying here.
Pinalalakas ng provincial government ang kanilang turismo dahil sa ambag nito sa kabuhayan ng mga residente.
Kakapasa pa lang ho namin ng aming tourism master plan last month. But we have so much to offer. Talagang ang dami-dami na magagandang Pwedeng i-offer dito sa Occidental Mindoro. Pag hapon na, ang ganda-ganda ng sunset namin.
Nais ng provincial government na ma-flex ang ganda ng kanilang probinsya. Hindi lang para sa mga Pinoy, kundi maging sa mga foreigner.
Maganda ang eksperyensyang mararanasan nyo dito sa amin. Mababait ang mga tao, peaceful ang aming lugar at santambak. Talagang malulula kayo sa dami po ng mga maari nyong pasyalan dito sa amin, historical sites, beaches, falls, diving sites, nandito pong lahat yan. At kami ho ay unexplored and uncharted territories na hindi nyo pa napupuntahan. Kung sakali ay kung gusto nyo ng eksperyensyang hindi matatawaran at hindi kagaya ng iba, magpunta po kayo dito sa Kanlurang Mindoro.
Positibo sila na darating ang panahon, makikilala rin ng mundo ang kanilang ipinagmamalaking turismo. Mula sa San Jose, Occidental Mindoro, Alan Francisco, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.